Outfit mo, badoy! Hagis ng content creator. Ilang araw, may red carpet event. Stunning ang gown, unique ang tahi. Nang tanungin kung sino ang designer, tumingin siya sa camera. Pangalan ng lola ang binanggit. Gabi ng premiere, kumikislap ang flash sa magkabilang gilid ng red carpet. Nakausli ang velvet ropes at may backdrop na may mga bilog na gold motif. Sa pinakakanan, may isang lola na nakaupo sa maliit na mesa. Suot ang puting blusa na may maikling manggas. May dilaw na tape measure na nakasabit sa leeg na parang medalyang hindi kailanman inagaw ng iba. Sa harap niya, nakalatag ang makapal na telang makukulay. Pula, asul, kahel, hinabing parang buhos ng alaala ng mga tribo. Tuwid ang likod, steady ang daliri, at ang karayom ay lumulusot sa pagitan ng sinulid na parang tula na hindi kailangang basahin ng malakas. Sa bungad ng carpet, may babae sa gown na kapareho ng pattern ng telang nasa mesa, eleganteng hulma, malalim ang neckline. Gumagalaw ang laylayan na parang ilog sa ilalim ng buwan. Ang press ay abala, nag-aabot ng mic, at sa bawat flash, mas lalong umiinit ang gabing parang entablado ng pag-amin. Bago naging ilaw ang gabing ito, naging umaga muna sa sidewalk. Isang influencer ang bumaba sa kotse, nakakamera sa sariling kamay at pinili ang palengke bilang background ng content. Mga finds na baduy, i-upgrade natin, biro niya sa lens, sabay lapit sa lola na nagtitinda ng tela. Magkano to? Tanong niya, ngunit hindi naghintay ng sagot. Hindi bagay sa modern style, dagdag niya. Itinupi ang tela na parang wala iyong bigat ng pinanggalingan. May tawa sa likod ng lens, may emoji sa isip, at may ilang nag-react sa comments ng live. Tahimik ang lola, hindi niya pinigilan ng salita. Pinigilan niya lang ang panginginig ng hawak sa karayom. Iba ang pananaw mo, iha, sagot niya sa dulo, pero damit din yan ng kwento. Napanood iyon ng stylist na naghahanap ng kakaiba para sa isang aktres na naiipit sa kalendaryo ng red carpet. Palaging shimmery, palaging imported, palaging one night only. Sa isang scroll, huminto ang daliri sa freeze frame ng lola at ng pattern sa tela. Yan, sabi niya sa phone, hanapin natin si nanay. At sa gabing yun din, lumapit ang assistant sa pwesto ng lola sa gilid ng eskinita. May dalang card at mababang boses. Pwede po ba kayong gumawa? Tanong niya. Hindi benta, pakiusap. Deadline, tatlong gabi. Sa maliit na silid sa likod ng tindahan na may bumbilya ng may dilaw na ilaw at bentilador na humuhuni, nagsimula ang himaymay. Inilatag ng lola ang pattern na hindi sa papel kundi sa alaala ng katawan, kung paano kukurba sa baywang ng hindi sasakal, paano gagapang ang motif mula dibdib pababa na hindi mapuputol ang kwento ng hugis at kulay.
Kumuha siya ng lumang papel na may nakasulat na sukat, hindi sa pulgada lang, kundi sa galaw. Kapag humakbang, dapat bumubuka. Bulong niya sa sarili habang tinataste ang tela sa kamay, sinusukat ang lambot, hunuhulaan ang lagkit ng ilaw sa ibabaw. May dalawang dalagang tumutulong, taga-pin, taga-buhat, taga-kape. Ang usapan nila ay hindi tungkol sa likes, tungkol ito sa alignment ng pattern, kung paano pagtatagpuin ang mga rombo sa center seam para walang mapuputol na kwento.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Dumating ang aktres. Walang entourage na maingay, may dalang simpleng ngiti at pagod sa mata. Tumayo siya sa harap ng salamin, nagpaikot sa bandang dahan-dahan at hinintay ang unang tusok ng karayom sa laylayan. "Nanay," mahinang sabi niya, "kaya ba natin?" "Kaya," sagot ng lola, "basta tama ang sukatan." Tinahi ang unang panel, sinundan ng ikalawa, at sa ikatlong gabi parang biglang nagkaroon ng puso ang tela. Sumunod ang fitting, may konting kurot sa kilikili, inayos, may sobrang sentimetro sa laylayan, tinabas, may bitin sa likod, dinugtungan ng eksakto. "Huwag mong papatakan ng takot," paalala ng lola sa aktres habang tinatanggal ang huling pin. "Ang lakad mo ang mag-aangat ng tela, huwag baligtad." Sa araw ng event, nagbukas ang pinto ng hotel, napuno ng kamera at sa dulo, ang red carpet ay parang dila ng gabi na handang lumulo ng kwento kung mahina ang loob. Tumapak ang aktres. Isang hakbang, dalawang hakbang, huminga ang tela kasama niya. Ang pattern ay hindi gumulong, naglakad. Ang photographers ay unang kumurap, saka nagpaulan ng flash. May nagtanong ng, "Who are you wearing?" At ang sagot ay hindi pangalan ng bansa, hindi pangalan ng sikat na atelier. Sa halip, ibinalik niya ang tanong, "Sino?" At sabay pangalan ng lola. Senyales iyon sa kamera, lumingon sa kanan, tingnan ang babae sa maliit na mesa, nakayuko sa trabaho, hinahabol ang huling sinulid na nadlayas sa laylayan ng scarf na ipapasa sa susunod na kliyente. Lumapit ang reporter, sabay bitbit ng mic. "Nanay, ano pong inspirasyon ninyo?" Hindi siya agad tumingin sa lens, tumingin muna siya sa pattern. "Bahay," sagot niya. "Tubig sa ilog sa amin, araw sa bukid, hawak ng nanay ko sa kamay ko noong una akong magtahi."
Hindi nagmura ang salita, hindi rin umakyat sa taas na parang tula, umupo lang sa bibig at tumama sa hangin ng maayos. "At yung sinabi niyong baduy?" Tanong ng isa sa gilid, na halatang nagbabalak ng clickbait. "Salamat," tugon niya, payapa. Naging karagdagang sinulid, mas humigpit ang tahi. Sa kabilang dulo, may naglakas loob na content creator, iyon mismong nagbiro sa palengke na sumulpot sa gilid ng backdrop, may hawak pa ring phone pero mababa na ang siko. Wala siyang script, wala ring captions na nakalista. "Tita, pwede po bang makausap?" Tanong niya. Halos pabulong. Tinapik ng lola ang upuan sa tabi. Umupo ang content creator at marahang tinulungan siyang mag-thread ng karayom. "Mahirap yan sa unang try, pero kapag pumasok na, tuloy-tuloy." Walang sermon, may tinurong kasanayan. At sa dulo ng maikling aralin, may maikling pasensya na na hindi ipinalive. Habang patuloy ang press sa pagkuha ng B-roll, lumapit ang stylist at inilagay sa mesa ang maliit na envelope, kontrata para sa capsule collection na co-signed ng lola. "Kung okay," sabi niya, "hindi namin babaguhin ang pangalan. Linya ni Nanay ang tawag. Bawat piraso may tag ng kwento at pangalan ng bordado." Tinignan ng lola ang papel, hindi agad pumirma. "May kondisyon," sabi niya. "Kung gagamit ng pattern na ganito, magbabayad sa komunidad na namana ito. Hindi lahat akin. Marami kaming kamay." Tumango ang brand representative at para bang may humulugpos na mas malaki pa kaysa sa press release. Isang panuntunan.
Sa loob ng venue, umikot sa loob ang balita. May P R na nagbanggit ng community artisan, may fashion editor na nagtype ng ethically sourced. Pero mas malalim ang pag-iral ng gabi. Bawat frame ng kamera ay may isang matandang babae sa gilid. May dilaw na tape measure, nilalagyan ng dulo ang sinulid, at bawat tusok ay pagwawasto sa lumang kwentong baduy. Ang aktres ay naglakad muli para sa final pass. Sa dulo ng carpet, tumigil siya. Ibinalik ang lakad paatras at lumapit sa mesa ng lola. "Kasama kayo sa frame," sabi niya, sabay yuko at hawak sa balikat ng babae. Ang photographers ay sumunod. Ngayon, ang red carpet photo ay hindi lang tao sa gitna, kundi dalawa, isa sa liwanag at isa sa lilim na sa wakas ay nilapitan ng ilaw.
Pag-uwi ng gabi, hindi agad natulog ang lola. Binilang niya ang natirang sinulid, inayos ang tela at inilagay sa sobre ang unang draft ng design na pipirmahan pagkalipas ng ilang araw. Sa radyo, may D J na nagbasa ng headline, "From Baduy to Couture, the Seamstress Behind the Night." Nang marinig niya yon, hindi siya tumawa, hindi rin umiyak. Pinikit niya ang mata at inalala ang unang araw na tinahi niya ang lumang duster ng nanay niya para maging pambenta sa palengke. "Pareho lang," bulong niya. "Tahi pa rin." Kinabukasan, bumalik siya sa pwesto. Pareho ang mesa, pareho ang bangko, pareho ang bumbilya, pero iba ang daloy ng tao. May dalawang estudyante sa fashion na nagdala ng sketchbook. May isang nanay na nagpatahi ng uniform. May isang binata na gustong ipaayos ang punit sa likod ng kanyang pantalon. Lahat sila naupo at nakinig sa turo kung paano magtahi na hindi sumasakit ang likod, paano umupo na hindi pumipilibit ang balakang, paano pumili ng sinulid na hindi magpapawalang bisa sa habi. Sa gilid, nag-check out ang isang staff mula sa event kagabi at inabot ang maliit na kahon ng karayom, regalo mula sa crew. "Salamat, Nay," sabi niya, "kayo ang best in show." Sa social media, umikot ang clip ng sagot ng aktres sa tanong na, "Sino ang designer?" Nakapaskil sa caption ang pangalan ng lola, kasama ang address ng pwesto at oras ng bukas. May bagyo ng D M na dumating, may ilan ding exhibit invites. Hindi niya pinilit sagutin lahat, isa-isa lang, paalala niya sa mga apo na tumutulong mag-reply sa hapon. Walang shortcut sa tahi. Sa dulo ng linggo, dumating ang content creator na unang nanlait, dala ang kamera na hindi nakabukas. "Tita," sabi niya, "pupunta po ako sana para magbayad." Inilabas niya ang envelope, may halong pera at sulat kamay na commission. Tinignan ng lola ang laman, saka ibinalik ang kalahati. "Pinakamahal ang aral, pero ngayon, hati tayo. Yung kalahati, dun sa bata na gusto mong i-feature na tagahabi. Siya ang guest mo sa channel mo, ikaw ang bibili ng sinulid niya." At nang muling magkaroon ng red carpet event, may dalawang pangalan na binanggit sa dulo, ang actress at ang lola. Pero ang mas mahalaga, sa likod ng stage, may taong naglapat ng unang tahi sa bagong brief ng industriya. Huwag tawaging baduy ang hindi mo nauunawaan. Kunin mo ang upuan, umupo sa tabi at pag-aralan kung paano ang bawat tusok ay konektado sa buhay ng taong tumatahi. Sa mundong mahilig magpunit para gumawa ng bagong uso, may lola sa gilid na araw-araw ay nagsusulit sa pinakasimpleng formula. Kung sira, taniin. Kung mali ang salita, tamain. Kung may naiwang sugat, lagyan ng sinulid na kayang magsara ng hindi nagiiwan ng peklat. Sa huling larawan ng gabing iyon, malabo ang background ng mga kamera at mikropono. Malinaw ang kamay ng lola sa ibabaw ng tela.
Hindi kailangang marinig ang ingay para masabing nagbago ang tono. Ang pinakamataas na papuri ay hindi trending word, kundi maayos na tahi na hindi bibigay sa gitna ng lakad. At kapag may muling magtatanong ng sinong gumawa, may batang P R assistant na sasagot ng may ngiti. Si Nanay. Address sa gilid ng red carpet kung saan nagsisimula ang tunay na couture.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hihit ang like button at huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!